Hello guys! Ayan guys, dito ako ngayon guys sa Barangay Talalak, Pinalubngan guys. Ayun. Update lang kami. Dam, dami kami oh. Merong birthday dito pinuntahan namin. Ang ganda ng view dito guys. Ayan. Daming tao dito guys. Ayan, mga kapamilya ko. Ayan, Sherwin! Ay, dali kay maligid ka! Ayan guys, ganda ng lugar dito namin guys. Dito ako ngayon sa Barangay Talalak, Pinalubngan guys. <laughs> Hey! O ba, nindot kay view diri oh. May ulan-ulan pa oh. Hi Taklong! Tipaklong! Yan, dito kami ngayon. Yan ang update sa aming life ng aking mga kids. Ayan, Sarah! Hello, Sai Sai! Ayan yung mga kapamilya ko guys. Ayan dito guys, merong birthday party. Yan ang pinuntahan namin dito na bahay. bahay. Nag-iisa lang to dito guys. Ayan. Daming ano, bundok dito guys. Nag-iisa lang yung bahay dito, 'di ba? Wala naman tayong ibang. Merong bahay pero malayo lang guys. Ayan, nag-iisa lang yan dito. Yan ang bahay ng aking tito. Yan, meron ba din palang daanan dito guys. Hindi ko na alam kung saan yan. Pero ang alam ko doon yan pupunta sa, yun, napakalayong bahay guys. Ano ba? Tsaka yan, ayun yung mga ano lang dila dito. Hmm. Diba? Ganda ng lugar. Walang ibang bahay. Ah, diba? Ang daming tao kasi merong party ngayon dito. Yan, dito pumunta kami dito. Isa din kami sa inimbita. Kaya dito kami ngayon ng aking children. Iniwan ko lang siya dito at ito dito ko. Samahan niyo ako guys, papakita ko sa inyo ang magandang tanawin dito sa Barangay Talalak, Pinalubngan. Yan. Ayan guys, yung lungsod ng Tayasan yata dyan sa kabila na dito. Yan, it's rainy days. Yan, maulan ngayon, umaambon dito sa amin. Yan, dito. Ano to guys, hindi ito siya ano. Kumbaga itong lugar na to ay sa kabilang barangay, sa aming barangay na tinitirahan ng aking kids. Dito guys, meron tayo dito guava. Ayan. Maganda dito guys, tahimik na lugar, walang motor, malayo sa kalsada, walang delikado. So ayan. Kaan kayo. Putot ah.
Actually guys, hindi pa siya luto. Hilaw pa siya. Putot pa dyan siya. Maulan na guys, o diba? Pumunta ako dun sa Kamalig. Ah, happy birthday na daw, happy birthday. Ayun yung bata ito. Umuulan dito guys.
Sayang, medyo sige ng cellphone. Tag M B Y.
Ah, diba guys, ang ganda ng tanawin.
Style position.
Mala-, malayo-layo lang yung mga bahay guys. Ayan yung mga bahay-bahay dito guys. So, malayo-layo lang siya. Diba? Ito lang talaga nag-iisa dito. Yan. Diba? Nakikita niyo naman wala namang ibang bahay dyan. Diba? Tahimik. Sobrang tahimik dito. Mga ano lang yung... Naghahanap pa ako dito guys ng bayabas. Umiiyak na yung bata na ano. Binibinyagan yata yun. Pasyal-pasyal tayo dito guys. Ang ganda dito, diba? O, yun. Ngayon lang ako nakapunta ulit dito. Medyo malayo kasi guys. Tsaka ano. Yung, yung daanan bachi-bachi. Ah, rough road kaayo siya guys. So, para kang matutumba. Yung motor, parang na, ano, yan. Ang dami talaga dito mga puno. Sulitin ko na yung pagpunta ko rito. Video-video ko na. Tsaka ano, ano, papakita ko na sa inyo yung mga magagandang tanawin dito. Yan. Yan guys. Diba? Merong bahay pero doon sa malayo talaga guys. Ayan. Taklong, umuwi ka na sa lugar mo. Huh. Ano ba ito? Prutas ba ito o hindi? Baka ito ay nakakalason. Ayun.
Yan guys. Hindi ko alam yan kung ano yan. Basta ang alam ko, ganda niyan tingnan dito. Pasintabi po. May tao ba dyan? Char. <laughs> Ayan guys. Yan yung, nakapajamas lang ako guys kasi nga nakakatakot yung ano. Siyempre alam ko naman dito ako sa bukid pupunta. So, hindi pwedeng magsuot ng short. Baka naman sasabit tayo dyan. Char. Oo. Puryousog lang oh. Ang ganda talaga niya tingnan. Hindi ko alam kung makain ba yan o hindi. Para siyang bayabas din. Ayun oh. Ayun oh guys. Ayan. Tabi-tabi po. Ayan. Asan ba yun? Yun yung bilog na yan. Yun. Saka to ba ito? Yun. Yun guys. Mm. Ayun yung bahay na merong birthday yan. Yan, yan. Yan. Nag-iisa lang yan, diba guys? Ayan oh. Malayo talaga dito guys. Sobrang tahimik. Grabe. Grabe talaga. Ayan dito may. Pero parang ano pa dito. Oh, may bangin-bangin pa oh. Diba? Ayun yung mga ano nila. Ayan lang yung nakakatakot. Baka may ahas guys. Ayun, mm-mm. Yun lang. Wala silang ibang kasama dito. Ayaw din nilang pumunta doon banda sa amin. Ayan. Wala nang ulan guys. Nahinto na yung ulan. Nahinto na yung rain. Little rain. Parang maambon-ambon lang siya. Meron pa ditong ano to? Ikaw taklong, alam mo ba to? Oh, taklong. Ito guys, ang ganda tingnan pero hindi yata ito makain. Ayun. Parang fruit grape. Ayan, yan, yan lang guys. Yan lang. Ang ganda ng lugar. Basta pinapakita ko lang sa inyo tong kung saan si Mami Janice Vlog ngayon. Ayan, nakikiparty. Bye. Thank you so much guys for watching. Ayan yung kids ko guys. Yan. I love you all. Bye-bye.